Mga totoong exorcism experiences ni Father Amorth. Kumusta mga ka-I Love Horror? Ako si GL at ngayong gabi, ihahandog ko sa inyo ang kwento ng isang tao na humarap mismo sa pinakamatinding nilalang sa dilim. Ang kanyang pangalan ay Father Gabriele Amorth, ang Italian exorcist na nagsabing nakaperform siya ng mahigit 60,000 exorcism. Si Father Amorth ay kilala hindi lang sa buong Italia, kundi sa buong mundo, bilang pinaka-controversial na exorcist ng simbahang Katoliko. Handa na ba kayong sumama sa akin sa mga nakakilabot niyang kwento? Kung oo, umpisahan na natin. Ang Mysterious Case of Maria, Year 1997. Isang gabi noong 1997, si Father Amorth ay tinawagan para tumulong sa isang batang babae na ang pangalan ay Maria. Isang 17 years old mula sa Roma. Ayon sa kanyang pamilya, bigla na lang nagbago ang ugali ni Maria. Napansin ng kanyang ina na bigla siyang nagiging agresibo, sumisigaw ng mga salitang hindi niya alam, at nagiging delikado, hindi lang sa sarili niya kundi pati sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ang mga doktor ay hindi maipaliwanag ang kondisyon niya kaya naman tinawag si Father Amorth upang suriin kung totoo ngang sinapian si Maria. Noong sinimulan ng exorcism, tahimik lang si Maria, pero ilang sandali lang ay nagsimula na siyang magpakita ng kakaibang lakas. Sa edad niyang 17, ang lakas niya ay tila pang isang buong lalaki. Humihiyaw siya ng Latin at Greek, mga wikang hindi niya alam, at nagmamalupit sa mga hawak na krus at banal na tubig. Ayon kay Father Amorth, sa gitna ng ritual, biglang nagbago ang boses ni Maria at nagsimulang magmura at magbanta. Kinailangan ng maraming oras bago siya mapalaya sa kapangyarihang sumapi sa kanya. Mismong mga saksi, kabilang ang pamilya ni Maria, ang nagsabing tila may nilalang na sa katawan ng kanilang anak. Noong year 1999, si Anna, isang 49 years old na ina mula sa Milan, ay dinala kay Father Amorth dahil sa pagkakaroon ng mga hindi maipaliwanag na sugat sa katawan. Ayon kay Anna, tuwing gabi ay may puwersang sumusugat sa kanya at naririnig niya ang mga iyak at tawanan sa paligid. Sa panahon ng exorcism, tila may malaking puwersa na nagtatangkang sirain ang mga kagamitan ni Father Amorth. Halos mawasak ang lamisa at silya sa silid dahil sa lakas ng galit na nararamdaman ni Anna. Binalaan siya ng boses na mula sa bibig ni Anna at sinasabing, "Babalik ako, hindi ako mapipigilan." Sa tulong ng taimtim na dasal at gamit ang mga religious na kasangkapan, napalayas ni Father Amorth ang masamang espiritu kay Anna. Ayon kay Father Amorth, hindi basta-basta ang lakas ng puwersang iyon at nag-iwan ito ng takot sa mga dumalo. Isa pang kwento ang kaso ni Enzo noong 2001. Si Enzo ay isang 32 years old na lalaking matagal nang inaalihan ng kakaibang presensya.
Sinabi ni Enzo na may naririnig siyang mga bulong at palaging may mga presensang sumusunod sa kanya. Noong dumating si Father Amorth sa tahanan ni Enzo, agad niyang naramdaman ang bigat ng negatibong enerhiya. Habang nagsisimula si Father Amorth sa dasal, biglang nagpakita si Enzo ng marahas na reaksyon. Para bang may ibang nilalang na nagtatangkang kontrolin ang kanyang katawan. Sa gitna ng ritual, narinig ni Father Amorth ang boses ng demonyo na nangungutya sa kanya. Sinabi na, "Hindi mo ako mapapalabas. Ako ang may-ari ng katawan na ito." Minsan ay tinatapon ni Enzo ang mga banal na simbolo o pilit pinipigilan si Father Amorth. At matindi ang laban hanggang sa huli. Bumigay rin ang demonyo sa dasal ni Father Amorth. Isa ito sa pinakamatinding laban na hindi malilimutan ni Father Amorth dahil sa tindi ng galit ng espiritu. Hindi lahat ng tao sa Vatican ay sumasang-ayon kay Father Amorth. Naniniwala kasi siya na ang modernong kultura, mga laro, mga pelikula, pati ang musika ay nagbibigay daan para madaling mapasukan ng mga demonyo ang ating mundo. Sabi niya, ang mundo ay puno ng kasamaan dahil marami sa atin ang nakalimutan ng Diyos. Marami ang nag-iisip na masyado siyang radikal, pero si Father Amorth ay matatag sa kanyang paniniwala sa kabila ng mga puna at batikos sa kanya. Pagkatapos ng kanyang kamatayan noong 2016, iniwan ni Father Amorth ang isang pamana ng katapangan at dedikasyon laban sa kasamaan. Ang kanyang mga kwento ay nagsilbing inspirasyon ng mga pelikula, mga libro at mga palabas sa TV tungkol sa exorcism. Hanggang ngayon, kinikilala siya bilang isang pinakakilalang exorcist sa simbahan. At ang mga tao sa buong mundo ay patuloy na naaabot ang kanyang mga kwento. Reminder lang mga ka-I Love Horror ha, for privacy reason, yung real names ng mga tao na involved sa exorcism ni Father Gabriele Amorth like sina Maria, Enzo, o Anna ay hindi talaga inilabas sa publiko. As a dedicated exorcist, Father Amorth respected their confidentiality, kaya wala tayong actual photos or full details ng mga cases na to. I'm sharing these stories para mabigyan kayo ng mas malalim na pag-unawa sa intense at nakakatakot na experiences na pinagdaanan niya. At ayun na nga mga ka-I Love Horror. Nakakakilabot talaga ang mga kwento ni Father Amorth. Isang taong buong tapang na hinarap ang kasamaan. Hindi nagpatinag sa takot at ibinuwis ang sarili niyang kapakanan para sa iba. Anong masasabi niyo sa kwento niya? Sa palagay niyo ba, totoo ang mga ganitong pangyayari? I-comment niyo sa baba ang opinion niyo o kaya ikwento niyo kung may sarili kayong nakakatakot na karanasan. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-follow ako para mas marami pang kwentong magpapatindig ng balahibo nyo. Hanggang sa susunod mga ka-I Love Horror, ako si GL. Tandaan, sa bawat sulok ng ating mundo, may mga kwento na kababalaghan na patuloy na nabubuhay. Stay safe mga kaibigan.